Ah. Sinaing namin oh. Lapit na mapagod. Pag yan napagod eh. Ewan ko lang.
Iwan talaga kayo.
Ah. Adobo. Adobong manok.
Sakto yan pre, medyo parang pinatuyuan.
Oh. <laughs>
Happy birthday, Tommy!
Day, hip, hip.
Tommy!
Thank you.
Birthday mo pala pre. Ano kasi, lagi kasing absent eh. Kaya yung birthday niya hindi na celebrate eh. <laughs>
Ah, kumuha na talaga ng isang malaki yan pre.
Oh. <laughs> Ah, panginom talaga yan.
Tubig. Ako pre. Hindi, yung maliit lang.
Ay, yung maliit pala, yung maliit.
Lagyan.
Lagyan ng yelo. Pang tumalon. Mm. Ah.
Kung hinuli natin yung adobo dun sa kanin.
Nagkailaw kami dito, nagkailaw.
Plastic bag lang yun.
Pwede, pwede, pwede. Lami kaya, lami.
Dapat pala yung mga bubble wrap kanina.
Oo.
Likod lang.
Madali ka naman. Maaga pa.
Sabi ko sa inyo, baka may uuwi mamayang eh.
Kakain muna. Baka may uuwi talaga gegewang nito.
<laughs> Adobo, adobo.
Kaya, tandaan nyo, wala tayo doon.
Masuko sana. Talaga nasa daanan tayo ha.
<laughs>
Matutulog tayo dito sa labas.
Ah, maraming damit naman dyan pre. Kukuha na lang. Rekta lang. <laughs>
Daming damit dyan eh.
Tatawagin na lang ni kaya sila Jepoy. Jepoy, sunod na kayo. Ah, C R pa man din.
Bisa tayo.
May C R na dyan. Hotpot na, kahit wala ng hotpot eh.
Ilaw.
Malamang magluto na ulit naman pang mamayang madaling araw, pre.
Yung, yung boy sa labas matutulog.
Big, mga bi-, biglaan pa naman.
Dito.
Ang Mister Chef namin, parang kinot.
Nasa yung baso na?
Oo. Ha? Ah, namit. Pwede pre. Sarap. Panalo, panalo. Lami kayo.
Saan sila Net?
Kagat. Bumalik na.
Binalik na.
Uwi na?
Pinaglakad ko doon.
<laughs> Pinaglakad ng puto.
Marunong sumakay pre, no?
<laughs> Nag-commute. <laughs>
Mahuhulog pa kanina eh.
Tumatalon eh.
Dito mo sana tinali eh. Oh.
Tatalong na eh.
Ilaw lang motor oh.
No, di mga palag.
Eh meron din pala sa akin. Bukas na lang.
Bukas.
Hindi oh.
Ano? Ano pa rin, Jeff? Di ka na naimik, di na naman naimik pre. Nag
Ah.
Pre, stock up ka na naman dyan.
nag-iisip eh.
Ano, charge kita. May battery dito.
Nag nag-iisip pre.
Ewan ko ang pangalan, alam ko na meron pa sa Facebook, hindi ko
Ta eh, nagyayaan na naman to.
Hi, hi.
Sinabi mo pa. <laughs>
Akin, mag-aapat na.
Ah, puta, matindi ka.
Tapos dito sa gilid niyan.
<laughs>
Ano yan?
Pag natapos niyan,
Okay yan, kaya na lang sa ilalim. Ito na yan. Sige, kuha lang, kuha.
Walang, walang, mga mga idol.
Basta magtira lang kayo. <laughs> Kuha lang kayo dyan. Okay. Mga barangay dulo.
Pagkain sa birthday ko.
Oh. Di, mag-greet muna kayo kay Kuya Bray.
Thank, thank you, magbitang.
<laughs>
Eh, si Iris malapit na birthday. Birthday.
Ah, may toyo dyan, may toyo. Adobo.
Toyo.
Eh!
Ay, uy.
Dami sila. Uy!
Uy.
Hangin ng malakas.
Mahirap to pag yung plastic yung ano.
Oo, oh, buti ka mo, papel na.
Buti
Be, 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 be.
Kiyang-kiyang ka na.
Buti na lang nag-automatic yung binti ko, pre.
Init pa naman, pre.
Mabilis pa rin pala yung reflexes ko, pre.
<laughs> Malakas pa yung ano mo talaga.
Ka kakagaling lang yan sa lagnat, ha?
Pre, nakakaano pala, nakakapagpagising
Active pa rin, eh.
Pre, picture daw, picture.
eh.
Sure.
Sakto, sakto pala yung sinuot kong t-shirt kasi, pre. Oh.
<laughs>
Pre.
Camping natin to.
Sakto yung sinuot kong t-shirt, eh, oh.
Malaylay yung
Sinong mag...
Ah, picture.
Dwayne, ano mo na, ikaw magaling dyan.
Ah, ako na, ako na. Uwi na, uwi na. Ubus na. Ay, di, di talaga naubos, pre, oh. Oh, meron pa talaga.
Natira pa rin?
Meron, may tira pa. Oh.
Oh, may isang buo pa.
Done.
Kanin, saktong-sakto din yung kanin, oh.
May ano pa.
Adobo, nawala.
I am done.
<laughs>
Simot, dalawang simot ko.
Dalawang simot yung adobo. <laughs>
Ay, yung dumikit sa akin yung paper plate na masunog.
Oh. Isyon na lang champion, ah. Ubus din yung kanin ni Sean, ang dami ng kanin kanina.
Oo, oh, nagkanin daw siya ulit.
Oh.
But I want more. What is this? Uy, ano to?
<laughs>
Talaga yung mga lamok.
Talong yan.
Ba't may talong?
Pag ganitong ano, daming lamok dito eh.
Inihaw na talong. Solve ang hapunan, mga idol. Grabe.
Oo.
Yun, sunog na siya.
Barangay dulo lang sa Kalam.
Nagtatanong na yung mga girls, oh.
Di ba sabi niyo di patungan? Patungan? Sabi niyo?